Sir Redinto and Sir Ryan.
Opo.
Okay. So, anong nangyari dito? Ang dami ninyo. Anong problema? Bakit hindi kayo nabigyan ng sahod? Ano kayo? Domestic shipping o international?
International, ma'am.
International. Saan yung barko ninyo?
Nasa Senegal ngayon, ma'am. Sakop ng South Africa, ma'am.
So, manning agency na nirereklamo nyo ay itong
Tala.
Tala.
Tala Manning Incorporated.
Opo.
So, sa taga-port area. At yung principal niya, itong Fuzhou Chuanhai Human Resources Services. Hindi, pero yung ship nyo, anong flag nun?
China, ma'am.
China po.
Ah, Chinese, pero sa Senegal nagtumatahak. From Senegal dun.
Doon lang kami dumaong, ma'am. Nagdiskarga ng mga nahuli naming isda. Fisherman.
So fishing vessel to.
Oo, ma'am.
Yung sinasakyan ninyo.
Oo, ma'am.
So, karamihan sa inyo, fishers.
Oo, ma'am.
Opo.
Ah, okay. Sa seafarers, hiniwalay ang fishing kasi may sariling standards para sa mga fishers natin na international din.
Hmm. Yes po.
And yun yung susunod ni Idol Raffy na mag-comply din tayo dun sa international standards. Ngayon, anong nangyari sa inyo dito? Ba't hindi kayo nabayaran?
Noong pangatlong buwan namin sa barko, tinanong ko na noon kang kapitan namin kung pwede, malaman namin kung nagpapadala sila ng sahod sa pamilya namin. May ginawa po ang agent.
3 buwan.
Oh, ma'am.
Ilang buwan ba ang kontrata nyo dapat?
Isang taon yung pinirmahan namin, ma'am.
Isang taon. Lahat kayo, pare-pareho.
Opo.
So ito, isang team kayo, pare-pareho kayong sabay-sabay.
Oo, ma'am.
Iisang barko,
Oo, ma'am.
Opo.
pare-parehong kontrata, isang
Oo, ma'am.
Opo.
taon lahat.
Oo, ma'am.
Okay, tuloy mo.
Ganito yun, ma'am. Nung nasabi ko sa kapitan namin, may ginawa ang agency namin na sabi, nagpapadala buwan-buwan ang sa alote namin na ibibigay sa pamilya namin. Kaya tiwala kami, ma'am. Nung dumaong na kami sa Senegal, tumawag kami sa pamilya namin.
Okay.
Kulang-kulang po yung pinabadala, yung iba, wala rin po natanggap.
So, kulang, tapos merong iba na wala. Sino dito ang walang naipadala sa pamilya nila?
Sabi mo,
Sino?
Meron pero kulang.
kulang.
O
O
Opo, kulang po, ma'am.
karamihan kulang.
yun po.
Oo, ma'am.
Kulang po, attorney.
Mga magkano, kunwari, example po, mga magkano po yung dapat na matanggap ninyo? Magkano po yung kontrata niyo, tapos magkano yung... So ano lang yan, di ba? Yung portion lang konti. May matatanggap kayo, tapos meron ding matatanggap yung pamilya niyo, di ba?
Oo, ma'am. Oo, ma'am.
Yung sa inyo na natatanggap nyo habang nasa barko kayo, nakukuha nyo yun.
Nakukuha ng asawa ko, ma'am, pero kulang, ma'am. Yung 300 na ano ko, alote ko buwan-buwan, ang ibinibigay lang ng agency, 200 lang, ma'am.
200 ang nakakarating sa asawa mo. O yung 100,
Oo, buwan-buwan. Eh, hindi po na ipadala, ma'am.
so dapat ang agreement nyo yung buong 300 na ipapadala.
Ipapadala yon every 2 months kasi yung ginawa nila sa amin, ma'am. Hindi 2 months. Ay, hindi every month, ma'am.
So kung every 2 months, 600 dapat yung sa'yo.
600 dapat, ma'am.
So 400 lang ang nakuha.
Oo, 400, 500 yun, ma'am.
So nawawala yung 200.
Hindi pare-parehas.
Eh, ano nyo, nire-record nyo yan.
Andito, dala-dala namin lahat, ma'am.
Lahat kayo may
Oo.
Opo, ma'am.
record kung magkano yung hindi nyo nakuha. So, paano natatanggap ng mga pamilya nyo yan? Account?
ATM, ma'am. Pinahukuha ko po kami noon ng dalawang ATM, Alati 1 at saka Alati 2.
Okay.
Yung iba po sa alatito namin, ikakarga yung savings namin.
Okay.
Pero nung in-inquire po namin, 0-0 po ang laman ng alatoto namin. Walang laman po.
Yung Alate 1, yun yung napupunta sa pamilya nyo.
Opo.
Tapos yung Alate 2 yung savings.
Opo.
Magkano dapat napupunta dun sa savings, yung sa'yo?
Bali, 120 doon sa una, ma'am, bago yung sunod na 150, 150 na.
So, kayo ba lahat pare-pareho? Pati yung sa savings, wala ring pumasok?
Hindi, ma'am.
Hindi, ma'am.
Hindi pare-pareho.
Hindi pares-parehas, ma'am.
Hindi pare-pareho, pero minsan wala.
Oo, ma'am.
So,
Meron din yung talagang walang naihulog, ma'am.
meron ding buwan na walang hulog talaga.
Hindi, talagang wala, ma'am, mula ng 11 months. Dala namin yung statement of account man sa bangko, wala talagang hulog.
So, hindi lang yung padala sa pamilya ang nawawala, pati yung savings ninyo nawawala.
Opo. Oo, ma'am.
Opo.
Tama?
Opo, ma'am.
Okay, na-contact nyo na ba to inyong agency?
Kung may nung dumating kami, ma'am, bali, pinabali lang kami, ma'am.
Pero nireklamo nyo na ba't hindi pumapasok?
Kasi,
Bakit bale eh? Sila may utang sa inyo tapos naging bumali pa.
yun ang sabi sa amin ni Ma'am Marian, ma'am.
Nung pagbalik nyo dito.
Umuwi, kasi di kami dapat uuwi, ma'am. Tatapusin sana namin kontrata namin.
Oh.
Kaso lang, hindi natupad yung pinirmahan namin kontrata.
Ah, so hindi nyo nabuo yung isang taon.
Hindi, ma'am. 11 months lang kami, ma'am. Mahigit.
Pinababa na kayo.
Kami na ang kusang bumaba, ma'am, dahil wala namang silbi yung pagtatrabaho namin, ma'am.
Walang kayong nakukuhang sweldo.
Hindi rin po ibinigay yung onboard allowance namin.
So ano pa yung ano? So yung mga savings, yung alote nyo, hindi nyo nakuha, onboard allowance, ano pa?
Oo, ma'am.
Yun, ako, ma'am. Ma'am, kaya nga po, ma'am, kami napupunta dito nun dahil sabi po sa akin ni Ma'am ano yun?
Amor.
Ma'am Amor, nung bumabalo, ano po, parang
Sino yung si Ma'am Amor? HR?
Hindi namin alam, ma'am, kasi bago sila doon sa agency namin.
Ah, bago sa agency, okay.
bago po sila eh. Opo. Nung pumunta po kami, December 4, tapos nung sabi po sa akin nun, sabi sa akin, dapat daw po, ang kinukulit namin, agent ng Taiwan. Sabi ko naman po, bakit naman po agent ng Taiwan ang kukulitin namin? Kayo po yung agency, kayo po yung nagpaalis sa amin. Sabi ko po ganyan. Tapos nung mga ano po, nagsabi po sa kanya na mag-a-advance po ako 3,000. Apat po kami, mag-a-advance po kami. Tapos ang sabi po sa amin, sige maghintay-hintay kayo. Magagawa lang kami ng pera pang pabali sa amin. Ganon.
So kayo pang may utang ngayon?
Oo.
Opo. Yun nga po. Pagtapos ng after 1 hour po, bumalik po kami apat.
Oh.
Tapos ang sabi po sa amin, sir, wala pa pala kayong isang buwan dito kasi hindi pa po ito kasi ang usapan po natin isang buwan. Sabi ko naman po, ma'am, wala po ma'am sa usapan natin isang buwan. Ongoing na po kami sa Pilipinas. Dapat yung pera po namin, andyan na. Di ba po?
Oh.
Tapos ang sabi po sa akin, ay kahit magsampa kayo ng kaso, wala kami magagawa.
Attorney Hans Cacdac. Sir, magandang hapon po.
Yes. Magandang hapon, Attorney Bless, at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang hapon po.
Ano po kaya maitulong natin sa kanila, sir?
Unang-una, ang pag-asikaso doon sa money claims nila, no, malubha yung kinaratnan nila, kautangan eh, parang wage theft ang dating, eh, kautangan po yan.
Oo nga po.
Kaya tama yung punto nyo kanina, attorney, na hindi dapat binali yun dahil pera nila yun. So, Ang payo ko po at this stage is kunin namin yung pangalan ng lahat. Ilan po sila bale?
Lahat ba nandito na o meron pang wala dito?
Meron pang hindi nakarating, ma'am, kasi walang pamasahe.
Mga estimate mo ilan pa kayo?
17 kami sa isang barko, ma'am. Pero may mga kasama kami pang ibang barko. Bali, 6 na barko po umuwi. Pare-pareho po kaming problema.
Very ano po, extensive po pala tong violation nitong Buwantala. Kasi sir, ngayon mga 17 daw nandito, pero may 6 na barko pa raw po na ganun din daw po ang situation.
15.
Okay. So ang payo ko dyan ay magkaroon ng pagtatala ng mga pangalan at contact number. Kukontakin po namin sila, ayudahan namin sila, bigyan namin sila ng tulong. Kasama na dyan yung tulong pinansyal. And then of course, patatawag natin yung recruitment agency, yung manning agency, para panagutan nito at kung hindi mag-cooperate sa atin, ay sasampahan na ho natin ang kaso dito sa DMW na madisiplina sila sa pamamagitan ng suspension o pagkansela ng kanilang lisensya.
Very good po. Yes, sir. So pwede pong ma-blacklist na po ito, sir.
So, yes, that's right. So, pengi na po ng detalye na lang, attorney, and patatawag po kayo mag-alala. Bukod sa patatawag natin yung ahensya, magbibigay pa tayong tulong pinansyal sa kanila.
Ayan, very good. Tamang-tama kasi Paskong Pasko, kawawa naman po sila.
Yes, tutulong po tayo.
Ayan po. So, si Usec Hans, maraming maraming salamat po talaga na sobrang naaasahan namin kayo every time, whether dito sa RTI or sa Senate, sa tulong ninyo. Thank you po.
<laughs> Yes, maraming salamat, Attorney Bless, and sa inyong tagapakinig, tagapanood.
Sige po.
At sa mga kababayan po nating fisher, ay huwag po kayo mag-alala, tutulong po kami sa inyo.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Sige ba, ingat po.
Ma'am, may masabi pa ako.
Sige, sige.
Kasi nung nasa Senegal kami, sabi nung agent doon, hindi kami papauwiin pag hindi namin pipirmahan yung sinasabi doon na kami ang bibili ng plane ticket namin dahil break contract kami. Ang alaga daw po noon, $900 US po. Kaya naman po kami umuwi dahil di maayos yung pasahod sa amin.
Pwede po natin i-allege yun kasi ang nag-break ng contract nyo naman po talaga ay yung agency.
Yes.
Sir?
Yes, magandang punto yon. Kasama na po yan sa pananagutan ng manning agency.
Ayun.
Dapat i-reimburse yung anuman gastos. Basta mapatunayan lang na may paggastos talaga on the part of the fishers dun sa 900 US, may resibo naman po siguro yan at kopya ng plane ticket. So, pananagutin natin din ang manning agency patungkol dito.
Thank you po, sir.
May sasabihin po sana ko, ma'am, kasi ako kusang pinauwi ng kapitan. Hindi katulad sa kanila na sila nagpaalam na umuwi. Ako kusa talagang pinauwi ng kapitan. Hindi ko alam kung ano ang dahilan. Ang sabi niya sa akin, hindi ko raw kaya maging buson. Yun lang ang ano.
Tapos sinabi ko, umabot ng 11 months tapos ngayon mo lang sinabi na hindi ko kaya.
Sige po, sir. Yan, lagay din po natin kasi kailangan may basehan naman sila na yung sasabihin nila.
Eh nandito naman po sila ma'am, yung mga kasama ko sa barko.
Unang-una, dineploy kayo eh.
Opo.
So, kumbaga may guarantee dapat na kayo yung akmang empleyado para dun sa trabaho na yon.
Sir Raffy, maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga tumutulong po para sa amin, para makuha namin po yung pinagpaguran namin. Sana po, mas marami pa kayo matulungan na tulad naming nangangailangan.
Okay, wala po ano, ayaw magsalita po ng Buwan Tala Manning Incorporated na nakaano po ngayon sa may Port Manila, pero ipapatawag po natin sila no sa DMW.
Hindi sila makakalusot. Yung sa ginawa ninyo at ang dami nilang ano sinagasaan na ano natin mga OFW, hindi yan makakalusot.
Mm. Sasamahan po namin kayo sa tanggapan po ni Attorney Hans para makuha niyo po yung nararapat po para po sa inyo. Salamat po at magandang hapon po.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po, ma'am.